Sinuspindi ang klase sa ilang eskwelahan sa Metro Manila at Karatig Lalawigan dahil sa malakas na buhos ng ulan kanina. Sa Morong sa Rizal, marami ang naperwisyo dahil sa pagbaha. Nakatutok doon live si Dante Perello. Dante?
Umabot hanggang tuhod ang baha sa ilang kalsada sa Morong Rizal dahil sa pag-ulan kaninang madaling araw hanggang kaninang umaga. Kaya naman kansilado ang pasok sa mga eskwelahan dito. Ang 18 taong gulang na si Chris abala sa paglilimas ng tubig sa loob ng kanilang bahay. Maging ang kanilang repair shop ng copier, inabot din.
Alas 2, ang lakas ng ulan, tuloy-tuloy hanggang madaling araw kaninang alas 6, tapos tumigil. Yung bahang-baha na ho rito hanggang bewang.
Di rin nakaligtas sa mga establishmento sa tabing kalsada tulad ng butikang ito. Nabasa ang mga gamot at medical supplies.
Ito po, mga gamit namin, mga basa din, naitaas lang namin. Yung iba nailikas namin dun sa harapan ng hospital, dun sa bus namin sa sasakyan.
Malaki rin ang perwisyo sa laboratoryong ito na nabasa ang mga makina at instrumento.
Mga nasira po, mga nabasa, na nalubog ng tubig. Eh, tala na po ng amo ko. Kung anong gagawin niya dyan sa mga gamit.
Bukod sa Morong, kinansila rin ang klase sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan, mula elementarya hanggang kolehiyo sa mga bayan ng Rodriguez at Teresa. Dahil walang pasok ang ilang kabataan naligo sa ulan at nagswimming sa maruming baha sa kabila ng peligrong maaaring idulot nito sa kalusugan. Nakaantabay naman ang lokal na pamahalaan sakaling magpatuloy pa ang masamang lagay ng panahon.
Tulad ng dati, yung mga covered court na gymnasium, mga pampublikong paaralan, ang gusali ng pamahalaang bayan ay ready pag tanggap sa kanila.
Makapananghali, tumila na ang ulan. Unti-unti ring bumaba ang baha sa mga kalsada. Mula rito sa Morong Rizal, Dante Perello nakatutok, 24 oras.